Hello po! Nandito na naman kami ng anak ko papunta ng Silang. Wala na ako ibang ma-share kundi pagpunta ng Silang. Wala na kaming ganap. Kasi wala si Mister nasa work. Yan nga, kaya ito lang lagi kong ma-share. Pero minsan naman, pagka sinipag-sipag, <laughs> lagi na lang nalalaglag yung cellphone ko. Pasaway. Hindi kasi maganda yung patungan ng <laughs> cellphone ko eh. <laughs> Pag napanood to ni Mister. Hindi, itong patungan ng cellphone ko, binili niya yan. Inuwi niya sa akin para daw pagka ako nagba-vlog. At ayan, medyo mataas ata. Medyo baba natin. Maganda naman to. <laughs> Pag napanood ng Mister tong aking vlog, sabihin, binilihan ka na nga, arte-arte mo pa. Pipintasan mo pa. Na pangit, o diba? Ang init, medyo tanghali na kami nakaalis. Ano na, nine thirty-nine A M. Grabe atong pagdidilig namin. Bali ba naman wala nang lamig kasi ano, katatapos lang ng piyesta na. Basta pag natapos ng piyesta ng Silang, ano na siya, um, mainit na talaga ang panahon. Puro init na naman ngayon tayo. Sarap pag medyo malamig ano. Sarap kumilos, tsaka hindi nakakapagod. So yan, sama kayo uli pagpunta ng Silang. Wala, ito lang yung share ko lagi eh. Di bali, sa susunod na lang uli. Saglit lang naman si Mister magtatrabaho. Uuwi na rin kagad yan. Yan, marami na naman tayong ganap. Dami nagtitinda ng mais. Oh, sarap po. Yun oh. Ah. Parang siguro ng mais ngayon. Kabilaan sa karsada. Ayan. Ayan po oh. Ay, kulimlim ah. Ayun oh. Sarap. Lalo na yung puti niya. Na-share ko na rin yung nakaraan. Nagpunta kami dito ni, ng anak ko eh. Ayan oh, may nakaista po. Oh, ang daming mais oh. Sarap. Pero sa palengke ako nabili, hindi ako nabili dyan eh. Kasi ang mahal po talaga. Siguro ano, yung mga nagta-travel, yung bumibili. Pero pagka ano ako, bumibili ako sa palengke kasi mas mura sa palengke. Siguro may mga mag-outing, ayan, mag-i-stop dyan. Bigla ang bili. Ay, oo nga pala. Nung nakaraan, naalala ko, bumili kami ni Mister dyan. Dito yun sa kaliwa. Diyan, pag uwi namin, bumili siya ng puti. Ay, napakapangit. Grabe, magulang na yung binigay sa amin, luma pa. Ang tabang-tabang as in. Kasi nasa loob lang kami ng sasakyan eh. Hindi kami nakapamili. Yun, inabot lang sa amin. Yun, na-experience namin. Kaya ayoko na bumili. <laughs> Nakakadala. Mas maganda sa palengke, sa palengke makakapamili ka. Siguro yun, ang mali lang hindi kami bumaba ni Mister eh. Umorder lang kami bumili. Kasi inabot sa amin luma na, matanda na yung ano, mais na puti. Sarap pa naman nun. Pag sariwang-sariwan, tamis-tamis, di ba? Lesson learned. Pag bibili ka, bababa para makapili.
Malapit na tayo sa Silang. Kasi lagpas na tayo ng ano eh. Nilagpasan na natin yung isang bayan. Siyempre, susunod na bayan, ito naman. Ito, pagpasok na to, pag, pag ba, tapos ng boundary ng Dasma, siyempre Silang na. Pero yung pinakabayan, papakita ko sa inyo. Sa mga bago pa lang makapanood ng aming vlog. Ayan. Dito kami nabili ng, ba ng baka ni Mister Ayan, oh. Sunod-sunod po yan. Ayan, dyan bilihan. Ayan, sa mga makakadayo dito ng sila, sa Silang. Yun. Naka, patay tayo. Nakaganto. Meron pa namang bantay doon. Ayun, oh. Pa-stop tayo dito.
Hmm.
Nasa intersection tayo. <laughs> Intersection ba tawag doon? Tama, di ba, nak? Ayan, malapit na tayo. Yung pinakabayan ba, papasok sa loob. Ayan. May mga rattan na tinda dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, update lang sa inyo sa maghahanap. Lapit lang yan dito sa may kanto mismo ng bayan ng Silang. Ay, maganda naman ang takbo ngayon kasi medyo kulimlim, nawawala yung araw. Ayan, dito na tayo. Ayan yung pinakakanto mismo papasok ng bayan. O, diba? Maghihiwalay. Yung kan kanan, patagaytay na po yan. Ito Silang. Pero, pasilang pa rin yun. Kaya lang yun yung way papunta sa Tagaytay. Ayan, sa mga bago pa lang makakapanood sa aming vlog. Update lang po yan. Sa mga dati pa, matagal na nanonood na aming mga vlog. Yan, thank you so much po. Matagal na nilang alam to, lagi ko ina-update eh. Uy, sarap naman. Ang daming bunga ng ano ha, puno ng mangga. Nakakatuwa. Yun sa atin kaya, kailan magbubunga. Update pa rin. Papakita ko sa inyo yung mga tanim ko mamaya. Yan ang share ko na naman ngayong araw na to. Traffic ang Silang. Ito na po yung loob ng bayan. Sa kabila lang po, sa may kaliwa. Um, ano na po yun? Sa may church na. Ayan na, ang dami nilang tinda. Ala, grabe, ang sarap bumaba. Kaso wala tayong mapaparkingan eh. Ah, sarap mamili oh. Yan po yung time na nag-ano, piyesta. Hanggang ngayon, meron pa rin tinda sa labas oh. Lumalabas sila. Kaso, hirap mag-parking oh. Tingnan nyo naman, punong-puno.
Mm.
Ba- bawal i-ano yung ano eh, yung gate nila. So ayan, yung update ngayon, dito sa Silang ngayon, katatapos lang ng piyesta.
Uy, ang sarap naman yung senyoritang ano. Sagi. Ay, ang dami saba. Ay, grabe.
Ang laki ng okay, oh.
Kaso hindi tayo mga kababay. Saan?
Ayun, oh,
Ay, oo, yung nasa taas. Okay, okay. Ayan na, sa taas. Meron doon. Yung arrival. Dito na po tayo sa taniman. Ay, naggamas oh. Si Madam naggamas. Nakakatuwa. Ito yung mga tanim natin. Update po sa aming tanim. Ala, nakakatuwa. Ang lusog na. Oh, naggamas po ngayon dito. Medyo nabawasan yung damo. Ayan, nakakatuwa. Buhay na buhay na. Ang dami na. Hala, excited na. Sana mabuhay ka pa rin dyan. Mm, ayan yung update natin sa saging. Mahal ko. Mister, ito yung tanim mo na saging, oh. Buhay pa rin naman, maano, green pa rin naman yung dahon niya. Sana mabuhay siya, oh. Di ba magtatanim pa rin tayo niyan para dumami sila. Ayan po, update sa aming tanim. Yung damo natin. Hi, thank you po. Ito po pala yung avocado natin. Yung tanim namin ni Mister. Ang laki na, oh. Kasing laki ko na po. Mas mataas pa sa akin yung avocado. Tapos ito po yung Indian mango naman, oh. <laughs> Nakakatawa, naiiyak talaga ako. Ayan na, ang taas-taas na niya. As in. Sobrang taas na po talaga niya. Sobra, as in, nakakatuwa. Tapos ito naman po yung tinanim na, ano ba tawag dito? Kamyas. Ayan, pag tayo nagluto ng paasiman, meron na tayong pang ano sa kamyas. Ayan, oh. Didiligan natin siya. Tuyot na. Natuyot na yung mga ano. Pero buhay naman na po siya. Matagal na to eh. Siguro mga isang taon na yan mahigit. Yan, magdidilig ako ngayon. Daan ulit tayo dito. Ayan, ang aking mga tanim. Update sa aking um, puno ng, ano tawag dito? Balinghoy? Kamuting kahoy. Ayun, balinghoy. Luto na yung balinghoy. Ayan, kamuting kahoy. Yan, puno ng kamuting kahoy. Kamusta naman ang aking pinya? Ayan po. Oh. Hindi ako marunong mag, ano, kung paano pagtanim tsaka, yun, magpalago ng, mag-ano ng pinya. Basta itinanim ko yan dyan. Ayan. Pinya. Meron pa dito eh. Ang kalat. Ayan oh. Bagong tanim lang yan, nakaraan linggo. Ito pa yung isa, katabi ng lemon. Hala, nagtusok pala ako dito ng ano oh. Yung puno ng malunggay. Ayan oh, green. Ayan, focus, focus ka. Mag-focus ka, wait lang ha. Ayan oh. Meron siyang green. Ibig sabihin baka mag-ano siya, mag, baka mag lumaki. Lumago. Sana, hopefully. Tapos eto pa. Ayun yung dala ko ng dala namin ni Mister Pinagtanggalan ng mga tanim.
Yung puno ng rambutan. Tinakpan ko. Ay, natanggal yung ano, karton. Tinatakpan ko kasi sobrang init. Sobrang init. Nandiyan dyan. Ito, update sa akin kalamansi. Ay, ang dami ng bunga. Aba, aba. Aba, mahal ko, tingnan mo. Ang daming bunga. Pero usog, daming bunga ng kalamansi. Ayan o, nakikita mo ba? Ang daming bunga ng kalamansi. Nakakatuwa naman. Ang aming tanim ni Mister. Ayan o, ang daming bunga. Nakakatuwa. Ikutan ko lang. Siyempre, mapakita ko rin, i-update ko yan sa asawa ko. Gusto niya kasing makita yung tanim namin. Tapos ito yung buko-buko. Laban lang, buko-buko. Ayan, buhay na siguro yan. Kaya lang sa sobrang init, no, natutuyot. Ito pa yung isa. Ito pa yung isang tanim namin ni Mister Ayan o. Ayan. May naggagawa sa dulo kaya merong hollow block dyan. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ano rin to, rambutan. Tatlo yung puno na tinanim namin ni Mister dito na rambutan eh. Ito yung pinakamalaki. Tinatakpan ko pa rin ng damo. Yan eh. Rambutan po yan. Dito naman yung isa lemon. Ayan. Lemon. Bali dalawa yan. Kundi lemon, baka ano yan, dalandan or suha. Basta ganun. Kasi mahilig ako magtabi ng mga buto-buto eh. Kasi yan, tinanim ko. Ito po pala yung ano, yung inuwi sa akin ni Mister. Patungan daw ng aking cellphone. Napakaganda po niyan. Ayan ang kinananay. Uwi na kami. Nakapagpaalam na rin ako kay nanay. Nandun siya kanina. Nakapag-usap kami ng konti. Nakakatuwa oh. Nagtabas na ng damo. Bye-bye! Balik uli kami. So, ayan. Pauwi na kami. Nakapagtanim na ako. Nakakatuwa. Ay, nakapagtanim. Excuse me. Nakapagdilig na po ako ng halaman namin. Nakakatuwa naman. O, diba? Hmm, sarap sa pakiramdam. Buhay naman lahat ng mga tanim namin ni Mister Matutuwa yun. Uy, grabe na yung puno ng papaya, oh. Um, wala akong tanim ng puno ng papaya. Siguro, ano, uh, meron ako doon mga buto magtatanim ako, tapos dadalahin ko dyan. Kaya lang, kasi tag-araw ngayon eh, baka sa susunod, tatanim ako, tapos dadalahin ko dito.
Yan, i-update ko din sa inyo yun. Ay, nakakatuwa yung mga puno talaga ng mangga. Ang daming ano, bulaklak. Ibig sabihin niyan, susunod niyan, mga bunga na. Ayan na, pauwi na kami ngayon. Update lang sa aming mga halaman. Nakakatuwa buhay ng lahat. Tapos, yung nadaanan namin dyan nga pala. Ayan, mahal ko, pinakita ko sa'yo. Papasa ko na lang sa'yo yung video. Na yung, yung kalsadang ginagawa dyan. Papunta yun ng highway. Papunta ng, um, ano ba yun? Yung binilihan natin ng buko pie. Siguro doon yun. Nilapit-lapit lang ng konti dyan. O, di ba nakakatuwa? Medyo malapit na. Hindi na tayo lalayo ng sobra para pumunta dun sa paborito mong buko pie. So, ayan, i-end ko na rin tong aming vlog. Salamat po sa laging panonood, suporta sa aming mga vlog. Hello, mahal ko. Shoutout sa'yo. Ingat ka lagi dyan. Dyan, dyan din sa apo namin na napaka-cute. Sobrang bibo.